Mula sa salitang babad sa panlaping mag. Magbabad, nagbabad, nagbabad, magbabad. Magbabad ka sa bathtub. Nagbabad si Omi sa bathtub dahil mabaho ang katawan niya. Nagbababad ako sa bathtub tuwing umaga bago pumasok sa opisina. Magbababad daw si Omi sa bathtub mamaya kasama si Ken. Sa panlaping magpa, magpababad, nagpababad, nagpapababad, magpapababad. Magpababad ka nga ng mga maruming damit sa kanya. Nagpababad ako para sa mainit na tubig kay Ira. Nagpababad ako ng medyas sa kanya. Magpapababad ka pa ba ng maruming damit? Mula sa panlaping ma, mababad, nababad, nabababad, mabababad. Mababad lang ang noodles na iyan, lalambot na. Nababad ang bahay ko sa tubig dahil baha. Nababad na naman ang anak mo sa tubig. Mabababad na naman ako sa init ng araw. Sa panlaping i, ibabad, ibinabad, ibinababad, ibababad. Ibabad mo ang pepino sa asido. Ibinabad ko ang paa ko sa dagat. Ibinababad ko ang gulay sa toyo. Ibababad ko ang damit sa tubig kasi sobrang marumi. Wakarimashita ka? <laughs>